Ano kaya ang malaking plano ni Kuya Jomar para sa kanilang dalawa ni Carla? Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa latest upload ni Dr. Love na kung saan meron namang isang sponsor ng Tambalang Jomcar na nagpaabot ng worth 50,000 pesos sa ating idol na sina Kuya Jomar at Carla na ayon po dito ay pangbakasyon po nilang dalawa. Kaya tinanong ni Dr. Love si Kuya Jomar kung saan niya balak dalhin si Carla sa kanilang bakasyon. At ayon sa binata na gusto niyang dalhin si Carla sa Japan dahil ayon po sa binata dahil sobrang modern daw doon at napaka-advance ang technology doon. At isa rin yun sa pangarap na gustong puntahan ng binata. At isa pa, alam naman natin na marami talagang magagandang mga tanawin doon sa Japan kaya tamang-tama lang talaga na doon dalhin ni Kuya Jomar si Carla. At narito pakinggan po natin ang pag-uusap ni na Kuya Jomar at Dr. Love.
Kung bibigyan kita ng malaking pera ngayon, saan mo dadalhin si Carla?
Ay, saan ko dadalhin?
Sa Asia, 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 Oh, Asia.
Asia ba? Siguro Ngayon, kuya, ano, may Asia muna kasi tawag niyan, yung visa.
Oh, yung visa.
Oo.
Wala masyadong problema.
Wala masyadong problema. Tapos bago tayo lumayo masyado sa ibang ano, dito muna tayo sa Asia.
Asia muna.
Opo, kuya.
Yeah.
Siguro sa ano, saan ba maganda? Siguro sa Japan.
Japan?
Oo.
Wow.
Maganda ano rin, napaka ano tawag niyan, modern ng teknolohiya sa
Pangarap mo bang makarating din ng Japan?
Ay, opo kuya.
Ay,
Never pa. Never kasi nakapunta doon.
Oo.
Tapos ang bali-balita kasi, yun na nga, very, ano ba, yung very modern, yung ano, technology, napaka-advanced.
Oo.
Yun, kaya gusto ko mapunta doon, kuya.
Yeah.
Actually sa ngayon ay binabalak na rin ni Kuya Jomar na kuhanan na ng passport si Carla para sa ganun ay maplano na nila ang kanilang pagbabakasyon. O mga Kalingap, excited na ba kayo na mangyari ang plano ni Kuya Jomar para sa kanilang dalawa ni Carla? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw at kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.